Magandang araw sa iyo, batang mahinahon. Bagong aralin, bagong makakalap na impormasyon. Ating talakayin ang tungkol sa sistemang reduksyon na isinagawa sa mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Ang sistemang reduksyon. Ang paglaganap ng Kristyanismo ang pangunahing dahilan kung bakit nagkaroon ng malaking pagbabago sa uri ng paninirahan ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Magkakalayo ang mga tirahan ng mga Pilipino noon. May ilang nakatira sa bukirin, bundok, tabing dagat o sa ibabaw ng puno o loob ng bangka. Naging mahirap para sa mga paring misyonero na maabot ang lahat ng mga Pilipino, lalo't na't limitado pa lamang ang kanilang bilang noon. Naniniwala silang madaling mapalaganap ang Kristyanismo kung magkakalapit-lapit ng tirahan ang mga Pilipino. Dahil dito, isinagawa ng pamahalaang Espanyol ang sistemang reduksyon o ang sapilitang paglilipat ng mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan upang pagsama-samahin sa mga pueblo. Ang pamayanang ito ay tinawag na parokya at ang pinakasentro dito ay tinawag na kabisera. Karaniwan, ang mga lugar na ito ay nasa kapatagan malapit sa ilog at dagat. Ang mga lugar na malayo rito ay tinatawag namang vista. Samantalang ang mga lugar na mas malayo pa rito ay tinatawag na rancho. Noong una ay binibisita pa ng mga pari ang mga vista, ngunit nung lumaon ay kinapaguran din nila, kaya't ang mga tao mismo ang napilitang lumapit sa kabisera. At hindi naging mahirap sa mga pari ang pagpapalaganap ng relihiyon. Ginamit nila ang kampana ng simbahan sa pagtawag sa mga ito. Sinadya rin nilang ilapit ang palengke, munisipyo, sementeryo at maging ang mga paaralan sa simbahan sa kabisera. Sa tuwing magkakaroon ng pagdiriwang o kapistahan sa bayan, ay nakapamasyal din ang mga tao sa plaza at doon nanonood ng mga pagtatanghal. Ginawa ito lahat ng mga pari upang mahikayat na magsimba ang mga Pilipino. Hindi na nga naman nila makakaligtaan ang dumaan sa simbahan dahil halos lahat ng kanilang pupuntahan ay malapit lamang dito.
Sa panahong ito ay hindi na rin palipat-lipat ng tirahan ang mga Pilipino. Kung dati ay nagtatayo sila ng tahanan kung saan sila may ikabubuhay, sa panahong ito ay napermi sila sa isang lugar at umaalis na lamang kung kinakailangang magtrabaho at muling babalik upang makasama ang kanilang mga pamilya. Bunga nito, natutuhan nilang pagandahin ang kanilang tahanan. Mula sa tahanang yari sa kahoy at pawid ay nagkaroon ng magagandang bahay na iba't iba ang yari. Karaniwan ang mga bahay sa panahong ito ay yari sa mga bato o tesa. Ang mga mayayamang pamilya ay may malalaki at matitibay na bahay. Ang mga bintana ay maluluwang ang at may rihas. Ang mga silid, sala at komedor ay naglalakihan din. Isa pang kapansin-pansin sa mga tahanan noon ang mga balkonahe o asotea. Sa bahaging ito, tinatanggap ang mga bisita at karaniwang sama-samang pinagpapahingahan ng mag-anak. Ang ganitong uri ng tahanan ay karaniwang nasa kabahayan. Mayroong pa ring mga tahanang yari sa bahay kubo noon. May mga lugar din na hindi tuluyang nasakop ng mga Espanyol dahil sa sobrang layo gaya ng mga kabundukan at mga liblib na pook. Wala pang gaanong sasakyang nagagamit noon at nahirapan din silang makipagtalastasan sa mga katutubo, kaya't hindi nabago ang uri ng kanilang pamumuhay at pananampalataya. Nanatili ang kanilang payak na tahanan. Karaniwang yari sa kahoy at pawid ang kanilang bahay na may isang silid na kanilang kinakainan at tinutulugan. May kaladana din ito na kanilang pinagpapaliguan at pinaghugasan ng mga kagamitan. Ang silong ng bahay ay ginawang kulungan ng mga hayop at taguan ng pagkain. Ito ang ating aralin ngayon. Sana mayroong kayong naunawaan. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.